Guys, tara na, ma.
Craft tayo ng ano, ng
Ay, wait lang, maliligo muna ako. O, matulog na kayo, wag na kayo mag-cellphone.
Ito, mama.
Ay, ito pala yun. Ay. Aba, hindi ako nakahiga. Maligo muna ako. Kasi kakarating ko lang. Ah, ba't nagbubukas to? Wait lang nga, maligo na nga muna ako. Happy, happy, in a truck, baby. Truck. In a truck. Nothing.
Ano, kukuha pa ako pagkain. Ano, kung saan tayo makuha?
Bilisan mo dyan. Ito na nga, di ba? Bilisan na. Ba't yung anak natin, wala siyang, ano ba yan? Wala siyang,
Hala,
wala siyang salamin. Tayo meron. Oo nga. Aba, hindi siya nagmana sa atin. Kasi meron sa amin, ano, hindi nakasalamin. Aba, nagmana sa amin. Ay, okay. Maligo ka na nga din. Batot man. Babies in a truck, babies in a truck. Ay, nanginginig talaga ako. Ay, pagpalit na nga ako.
Punta ka na kasi dito, baliw ka ba?
Ako nga yan, palit na din ako.
May nakita akong cheese ball.
Tsaka mag-skincare na ako. Kahit di ako lalabas, mag-skincare ako.
Puro bakal.
Yan. Then, magsusuklay ako. Malamang, dun, hindi matutunaw yung buhok natin kahit hindi tayo mag-skincare. Ay, mag-skincare, magsusuklay. Yan. Ba't ba nabubuksan to, ano na to, bintana? Ay, di ko alam. Di ko alam kasi di ako mayaman. La!
Nag-i-drop lang niya lahat.
Okay guys, bye-bye guys. Ayun lang ang aking vlog.